Ito na. Sagutin natin to, mga bagong aso ni Digong. O ano na? Nasa na? O, labas mga DDS, dali. Play lang natin. Play lang natin. Play ko, nakalive ako eh.
Ayun,
Mga alipusta lang ako dito ngayon. <laughs> Sige.
hindi rin kanyang trabaho po. Ingat-ingat.
Okay. Sige, labas. Para masaya. Asa na sila? Asa na kayo? Inaantay namin kayo. Dalian nyo. Alright. Antayin natin sila. Alfredo Lavariña, sasa na po yung mga tropa natin? O, asa na yung mga aso? Kahol, dali. Magkakahulan to mga aso na to mga kapatid. So, like nyo yung live stream natin and then share nyo to. Pakakahulin natin yung mga yan. Ayan, good PM, Myla Gojit. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po dyan. Oh, eto na. Mainit-init po itong pag-uusapan natin, mga kababayan ko. Opo. Ayan, good afternoon, Ma'am Rebecca Lagmay. Good afternoon po sa inyo. Eto na, ano? Sunod-sunod na kasabi ko kasi inyo, sunod-sunod na kaso yan eh. Sunod-sunod na itatapal sa kanila yan eh. Sunod-sunod talaga yan. Game. Magandang hapon, Sir Fernandi Gamulog. Hello po sa inyo. Jackie Duque. Dolores Manalili. Hello po sa inyo. Magandang magandang hapon po sa inyo dyan. Yan. Ano ba? Ayan, ipantatapat nyo ba sa akin si Banat By? Itong si Byron? Oy, Byron. <laughs> Ganda ng comment mo sa akin ha. Talagang ano, talagang alipustang alipusta ako sa channel mo ha. Galing ha. No? Makapagsalita ka ng ano, makapagsalita ka ng hindi maganda at bayaran. Sino kaya sa atin ang bayaran? No?
Kahol na mga aso. Pakakahulin natin to. Good PM ko, interesting topic natin ngayon. Totoo kasi nagsampa ng panibagong kasong plunder si Mayor Sonny Trillanes ng Caloocan dito sa tungkol sa frigate. Yung minaniobra nila yung presyo, pati na rin yung bidding nung ano, paggawa nun. Biruin nyo, yan yung Duterte legacy. Di ba? Ganda ng Duterte legacy, no? 7.2 na utang in just 6 years, tinalo pa yung 14 presidents na nagdaan for 89 years. <laughs> Duterte legacy, no? Ganda, galing talaga. Totoo yan. Danny Ancheta, korek ka dyan. No? Watching you from Canada, I am David. What almost your BNK TV vlog. Oh, maraming salamat po. Thank you po, sir. Ano, Ma'am Maria Antolin. Maraming salamat po. Ayan, mga kapatid. Pa-like po yung live streaming natin. Patulog na ako, Koy. It's 11 a.m. my work. Oh, nako, Jackie Duque. Sige, pare. Walang problema, pare. No, walang problema dyan. Walang problema. Basta i-like nyo lang tong live streaming natin. Nandito kayo, okay na ako doon. Oh, yung mga DD shit, sasa na. Nawala tapang eh, no? Correct ka dyan, Emily Imperial. Talagang antindi. Can you imagine, mga kapatid, no? Can you imagine, no? No? Babanatan nyo si Mayor Sonny. Babanatan nyo ako dahil nakita ko sa TV. Tapos kung ano-ano sasabihin ng mga vlogger nila. Ang gagaling. Biruin mo, ang katapat ko pala, Banat By. <laughs> Nakakahiya ka, Byron. Diba? Good job, Mayor Sonny Trillanes, para maubos sila. Correct. Uubusin natin yung mga yan. Sabay-sabay nila haharapin yan, mga kababayan ko. Nakasuhan na si Pulong eh. At ang iba pa. Nakasuhan na rin si Digong. Nakasuhan na rin sila. At ito pa, another plunder cases na naman yun, pandarambong. Tama? Oo, oh, eh nako. Sabi ko nga sa inyo eh, puro pagnanakaw ang ginawa niya sa bayan eh. Yan yung Duterte legacy sinasabi nila. Diba? Pero hindi to po-focus doon sa sinasabi ko, no? Magkakahulan yung mga aso nila. Alam niyo po ba mga kababayan ko, itong si Mr. Boy Gcash, tago na lang sa Gcash, diba? Si Boy Gcash, kumana po sa akin. Ako, sinusuportahan ko si Mayor Sonny as a mayor ng Caloocan because taga Caloocan ako.
Karapatan ko suportahan yun. Ano gusto mo? Hindi ko susuportahan yung pambato ko. Kung babanatan mo ako because nagpa-file itong si Mayor Sonny against your boss, Bong Go, straight to the point, Bong Go, eh, hindi ko na problema yon. Di ba? Ang trabaho ko, ipakalat sa taong bayan ang gusto niyang ang mensahe ni Mayor Sonny, which is malaman ng taong bayan na nag-file. Ang daming media doon, ba't mo banatan yung media? Ako lang na vlogger ang binabanatan mo. Di ba? Oh, sige nga. Ang daming media doon na sobrang harsh magbalita, tapos akong vlogger, natatakot ka. Bakit? Bakit? Di ba ang tigas ng pagmumukha nito? Can you imagine? Uupakan mo ako ng uupakan sa social media, babanatan mo ako ng babanatan because kasama ko lang si Sonny Trillanes. Ganoon na ba ako kalakas ngayon? <laughs> Ganun ba kalakas ang impluwensya ko? Alam mo, hindi ko mapiplease yung mga taga-suporta mo. Hindi ko mapiplease yung mga taga-suporta mo. Okay? Kasi mga DDS, DDS kayo, as in DDS kayo. Hindi namin kayo piniplease. Pero isa lang ang nalaman ko ngayon, nasasaktan kayo sa mga banat namin. Nasasaktan kayo kasi totoo yung sinasabi namin. Gusto mo pa magkahiyaan pa tayo eh. Gusto mo ilabas ko pa yung sky's the limit na inoffer eh. 'Di ba? Oh. Ganyan na ganyan ang galawan nyo. Hello po, Ma'am Miles Tan. Kamusta po kayo? Ganyan ang galawan nyo eh. Wag mo ako babanatan na itong vlogger to, itong vlogger na to, laging ganito. Wag mo akong babanatan ng ganun. Hindi ako umiiyak dito, tinatawanan lang kita. <laughs> Alam mo kung bakit? Bakit ako tumatawa? Kasi simpleng-simple lang, exposure lang yung pinakita ko. Na pagsuporta, umiyak ka na. Paano pa kaya pag tinodo ko pa? Diba? Ngayon, sino ba ang nakasta? Buti na lang bumalik ang mga Marcos eh. Totoo yan. Inggit lang yan ko. Totoo. Mga kapatid, naiinggit, naiinggit itong mga DDS na to, taga-suporta nito. Kaya yung vlogger nilang aso, nakakahul-kahol, ganyan talaga. Diba? Kahol na ng kahol. Diba? Sa totoo lang, kahol na kayo ng kahol eh. Kulang na lang, kulang, wala naman akong dalang buto. Alam mo, sa totoo lang, hindi masama suporta si Sonny Trillanes kasi totoo yung sinabi ni Sonny eh. Diba? Kung tutuusin, si Duterte ang fake news. Fake news peddler, sinungaling, at siniraan. Saan kayo nakakita gustong bawiin yung amnesty ni Trillanes noon? Diba? Nang hindi gagalaw ang Congress. <laughs> Diba? Nagkakalokohan tayo dito. Alam mo, kung may diktador, si Duterte yon.
At kung may mga batang aso yon, sila-sila na lang yon. Okay? Gusto ko lang magsalita doon sa ano. Gusto ko lang tawanan yung ginagawa niya na pagbanat sa akin. Alam mo, it's my pleasure na banatan mo ako ng ganun. Well, sino ba ako? Si Biyahe ni Koy lang naman ako eh. Hindi naman ako si Byron Cristobal na bayaran na vlogger, di ba? Alam mo, walang masamang itama, walang masamang itama ang pagkakamali ng kahapon. Tandaan niyo 'yan. 'Di ba? Hindi naman issue dito yung drug test eh. Eh bakit hindi niyo tanungin yung Duterte? Sila naghamon. Gawin nila, magpa-drug test muna sila sa Luneta. Ganun lang 'yun. 'Di ba? Gusto ko lang sabihin sa lahat ng mga tropa natin, bumabanat po itong bata ni Duterte sa atin. At akala niya siguro papatulan natin ang papatulan. Hindi. Tatawanan lang kita. Maniwala ka. Wala ka na sa social media. Sunog ka na. Ganun lang yun. Diba? Sunog ka na, Byron. Wala na. Diba? Lewin, sabi ni Lewin, sigurado ka? Sige nga, sabay tayo magpa-drug test. Gusto mo? Follicle test pa. Blood test pa tayo. Gusto mo? Ako pa magbabayad sa'yo. Kaya ka? <laughs> Kaya huwag mo kahamunin. Diba? Gusto mo, Sherwy, gusto mo, ano eh, para maganda eh. Tara, kung go kayo, game ako. Hindi ako natatakot. Malinis ako eh. <laughs> Diba? Diba, Lewin? Yung mga pambanat nyo, yung mga cheap, ang cheap ninyo. Pang mga ano lang yan eh, pang mga bata, pang grade 1. Sabihin nyo doon sa vlogger ninyo, pag kumahol, galingan. Ha? Galingan ha, galingan. Pag kumahol, galingan niya. Tindihan niya yung banat niya. Wala, di tumatagos sa akin, tinatawanan ko lang. Kahit na magbunga nga pa yan, magpuputak pa yan dyan, magpuputak na magpuputak yan, wala pa rin magagawa yan. Diba? Eh, ba't hindi mauna si Duterte magpa-drug test? Sabihin mo. Sabihin mo sa vlogger niyo, utusan niya si Duterte magpa-drug test. Ganun lang yun. Para matapos na yan lahat. Diba? Mana kay Duterte yan eh, praning. <laughs> Producer niya si Dutae. Hindi, pero sa akin lang natatawa lang ako sa banat ni Byron. Kasi imaginein mo, nakasama lang ako sa pag-file ni Mayor Sonny Trillanes ng drug case kay Pulong. Galit na galit na, nagwawala na. Pinipinpoint niya na ako, itong vlogger na to, itong vlogger na to. Makapagsalita ka na gano'n, mahusgahan mo ako. Kilala mo ba ako buong pagkatao ko? Kilala mo ba kung sino ako? Nakasama ba kita sa paglaki ko? Kung husgahan mo ako? Alam mo, kayo mga Duterte fanatics, mga ano kayo eh. Alam nyo, low quality, low grade. Di ba? Low quality, low grade vlogger. Yun ang tingin ko sa inyo. Mga mababang nilalang, mababang uri. Di ba? Masakit ba? Alam mo kung bakit? Biruin mo, titirahin mo ako dahil nakita mo lang kasama ko si Trillanes. Ang babaw nyo. Ang babaw nyo, promise. Ang babaw nyo. Di ba? Napakabababaw ninyo. Kung makabanat yung tao, akala mo very ano, akala mo kinatay ko na, akala mo binanatan ko pa si ano eh. Pero wag kang mag-alala, sige, babanatan natin. Iisa-isahin natin. Lalong-lalo na yung sinampang kaso ngayon. Alam mo, sa totoo lang, hindi ko nga kino-content eh. Hindi ko nga kino-content eh. Pero mas masasaktan kayo pag kinontent ko to. Diba? Lalong-lalo na yung frigate. O, diba? Another Duterte legacy na naman yan. Yung pinagmamalaki nyo, pinasasapal nyo sa amin. Duterte legacy yan, Duterte legacy. Nek-nek nyo. O anong Duterte legacy ngayon? Hanggang ngayon, taong bayan nagbabayad ng utang. Damay pa kami sa katarantaduhan nun. Diba? Ang hirap, ang hirap, diba? Biruin mo, magkakapo pa lang ako, may utang na. Can you imagine, say, for 89 years, 14 presidents ang nagdaan sa bansang Pilipinas. Di ba? Ando na ba sila? Ah, dito pa. Ando na ba sila? Biruin mo, 14 president from PNoy pababa. From President Noynoy pababa. Ang utang ng Pilipinas is 6.3 trillion. 6.3 ha, imagine niyo ha. 6.3 trillion ang inutang ng Pilipinas sa international, sa panglabas. Nung naupo si Duterte, putya, tinalbugan niya in 6 years. Yung 89 years, kinuha niya ng 6 years lamang. Alam mo magkano? 7.2 trillion. O ngayon, ang utang ng Pilipinas sa panglabas, mga kababayan ko, is 13.8 trillion. Imagine mo yung 13.8 trillion na yon sa 2025, tutubo pa yon, magiging 17 trillion. O imagine mo yon. Sino magbabayad doon? Si Duterte ba? Hindi. Walang Duterte magbabayad doon. Taong bayan na magbabayad doon.
Tapos sasabihin niyo may Duterte legacy. O, asan ang Duterte legacy? Kung may Duterte legacy, edi sana maginhawa buhay natin. Edi sana may maayos tayong tinitirhan. Hindi mag-uumpisa tumaas ang bigas. Hindi mag-uumpisa tumaas ang mga bilihin. Hindi mag-uumpisa tumaas ang gas noong panahon ni Duterte. Ngayon mga kababayan ko, anong minana ng administrasyon ni Bongbong ngayon? 'Di ba problema? Utang na kinuha ni Duterte. Tapos sasabihin niyo infrastructure kay Duterte legacy. Ano yun? Walang ganun. <laughs> Ano napatayo niya? Yung tulay sa Cebu? Na private pa rin na nagpapatakbo? <laughs> Sana kung public yan, libre kayo dumadaan doon. <laughs> 'Di ba? Oh, ngayon, kung kasuhan man ni Mayor Sonny Trillanes ng pandarambong, itong si Duterte, karapatan ng taong bayan yun. 'Di ba? Ngayon magwawala kayo pag may nag-i-echo. Eh humanda kayo. 'Di ba? Oh, kaya humanda kayo. 'Di ba? Buti kung ngayon lang mga DDS magbabayad nung ano eh, nung inutang na yun eh. Eh hindi, mga kababayan ko, babayaran ng buong Pilipino yun eh. Biro mo, di pa nabubuhay yung apo ko, may utang na sa Pilipinas kagad. <laughs> 'Di ba? Nakakatawa. Nakakatawa talaga kayo. Kaya ano, maniwala pa kayo dun. Oh, paniwalaan nyo si Digong. Tama yun. No, magpakahibang kayo dun. No? Magpakahibang kayo na magpakahibang dun. Oh, ngayon, tapos ano, pagtatanggol nyo, mas puputak yung mga vlogger. Kaya nga hinahamon ko sila eh, sagutin nila yung mga banat namin eh. Bakit hindi, ba't yung pagkatao lang namin ang tinitira nila? Kasi doon kayo magaling. Manira ng kapwa ninyo. Pero yung mga banat na may sense, na may banat na may sense, na mayroong laman, ayaw nyo sagutin. Kasi basag kayo doon. Di ba? Oh, ano ba tong ano to, panay flood nito? Teka lang. Bigyan natin ng ano. Bigyan natin ng 30 minutes yan. Oh, sige. Pag maingay, pag flood ng flood, ganyan ginagawa ko, ha? Mamaya ka na magsalita. Sasagutin ko sana yung mga tanong mo, pare. Kaso nga lang, flood ka ng flood eh. Pwede mo naman pa isa-isa ang comment. Wag mo ipa-flood. Hindi naman ako maramot sa mga basher ko eh. Kaya napapunta ko talaga kayo dito. Diba? Oh. O ngayon, ano minana ni Presidente Marcos? Problema, 'di ba? Problema sa bansa minana ni Presidente Marcos, utang. 'Di ba? Utang ng Pilipinas, 'di ba? Ngayon, mga kababayan ko, hindi na panahon ngayon ng usapin ng dilaw, dilaw sa ganito, ganito, pink o kakampink ka pa. Wala na kami pakialam doon, tapos na ang laban.
Tapos na laban, ilang beses na namin sinasabi sa inyo. Tapos na eleksyon, panalo si Bongbong. Ang kailangan ngayon ng mandato ng Pangulo is magkaisa tayo. Kaya hindi mga nakikipagkaisa dyan, katulad ng ginagawa nila, eh bahala kayo sa buhay nyo. Kung ayaw nyo sa Pilipinas, ayaw nyo sa pamumuno ni Presidente, di putang ina, lumayas kayo sa Pilipinas. Ganun lang kadali yun. Kung ayaw nyo kay Pangulong Bongbong Marcos, ayaw nyo sa pamumuno niya, di lumayas kayo sa Pilipinas. Ganun lang yun. Mangibang bansa kayo. Bumalik na lang kayo sa bansang Pilipinas kung hindi na si Presidente ang presidente. Diba? Kaysa putak kayo ng putak dyan. Putak kayo ng putak, eh nakikinabang din naman kayo sa mga programa ng gobyerno. 'Di ba? O, balik lang ako dito. Lalo na yung mga vlogger ni Duterte, lalo-lalo na yung Cristobal na yun. 'Di ba? Kahit bulatlatin mo buhay ko sa buong social media, wala akong pakialam. Game ako diyan kasi open book ang buhay ko. Pero ikaw, ang tanong ko dito, pag nalaman kaya nila yung sikreto mo, <laughs> wala namang problema. 'Di ba? Oy, Sir Orion, Koy, kahit anong explain mo sa mga bugok na DD shit na yan. <coughs> Walang kwenta, mga kulto sasabihin nila, dutae. Kumakaya na yun. Yun na nga, Sir Orion eh. Bugok talaga eh. Kasi yan mga munggo, alam mo ba yun? 'Di ba? Kahit munggong-munggo eh. Ang utak nila, alam mo, sa totoo lang, tayo mga Pilipino, matatalino naman tayo. Except sa inyo. <laughs> Sa mga Pilipinong matatalino, hindi kayo kasali. Ganun lang yun, mga kababayan ko. 'Di ba? Sa mga Pilipinong malulupit, sa mga Pilipinong magagaling, hindi kayo kasali. <laughs> Kaya itsyepwera kayo. Pag DDS kayo, eh doon kayo. Magsama-sama kayo sa bansang bubuin ni Duterte. <laughs> Asar talo. Ayaw nila kay PB, ayaw nila. Kaya talaga. Ayaw naman talaga masasabing tama yung mga yan eh. O ito pa, bibigyan ko pa kayo ng trivia. Kumakahol yung aso. O, hindi ko sinasabing pagtanggol nyo ako ha. Nakita ko kasama si Mayor Sonny Trillanes na nagpa-file sa DOJ ng kaso, mga kapatid, kumakahol na itong si Bayot. Eh, bakit bading eh? Wala tayong magagawa doon. Diba? O, wala tayong magagawa doon pagkahol ng kahol, mga kababayan ko. O, pagkahol ng kahol, wala tayong magagawa doon. Aso talaga yun. Kaya ano magagawa ng mga yan? Wala. Nonsense sila.
Oh, ngayon, mga kababayan ko. Boss! Grab yan. Cake. Okay, cake. Diba? Wala na magagawa yun, okay? Kahit na anong gawin nyo, wala na, nonsense na. Hanggang dyan na lang kayo. Hanggang dyan na lang kayo, okay? Magandang tanghali po, Sir BNK, magandang tanghali po. Diba? Hanggang dyan na lang kayo, hanggang dun na lang kayo. So, paano? Eh, hindi na ako magtatagal sa inyo, ano? Mga nag-iiyakan pa to. Mamaya ulit, ha? Mamaya ulit. Pepestehin ko yung <laughs> isipan ninyo. <laughs> Mamaya, iikot ulit puwet ninyo. Okay? Paikutin ko yan. Huwag kayong mag-iyakan. Kalma lang, mga DD sheets. <laughs> Wala eh. Pinapunta kayo dito ng mga sinugo kayo dito ng ano nyo para bumanat sa akin. Kaso, wa-effect eh. Oh, wa-effect talaga. Hindi kakayanin. Hindi nakakayanin kaya magsipag-iyak na kayo. <laughs> Ay. Oh, walang iyakan. Walang iyakan. Walang iyakan mga DD sheets. Kung ano yung ginagawa nyo sa mga subscriber ko, gagawin ko sa inyo. <laughs> Oh, di ba? Oh, walang mag-iiyakan, kumalma kayo. Oh, mamaya live stream ako. Okay? Live stream ako mamaya. Walang iyakan, ha? Walang iyakan. Okay? O, Ma'am Estrella Molino, hello po sa inyo. O, basta mamayang gabi, live stream po ako. Bakbakan natin to. Daming umiiyak eh. Daming gustong-gustong gumurgor sa atin. <laughs> Masyado pa maaga. Partida, local lang tinatakbo ni Mayor Sonny Trillanes. Di ba? Hindi national. What if pa kaya pag national na, eh di lalong umiyak tong mga to. <laughs> Maraming iiyak sa inyo. Oh, so pwedeng umiyak. Oh. Walang iyakan mga kapatid. Iyak kayo ng iyak eh. Halatang halata kayo sa comment section na tinatama kayo sa mga sinasabi ko eh. Okay? Alam nyo, kahit alam mo kayo mga vlogger ni Duterte, kaya ko kayong pagbuhol-buholin lahat. <laughs> Kaya kayo pagbuhol-buholin lahat.
Wala kayong panama. Totoo lang kami, peke kayo. <laughs> Yun lang yun. Totoo kami, peke kayo. Okay? Kung ayaw nyo sa kay Pangulong Bongbong Marcos, kung ayaw nyo kay Trillanes, lumayas kayo ng Caloocan, ganun lang yun. <laughs> Mga DD sheets. <laughs> Nakakahiya kayo. Puro kayo mahilig kayo sa fake news. Local na nga lang ang tinatakbo, umiiyak pa kayo. Ano gusto nyo? <laughs> Mga mangmang. <laughs> Mamundok na lang kaya kayo. Di ba? Kaya totoo lang ako. Maraming maraming Pilipino na loko nila ang utak gamunggo. <laughs> O, walang iyakan ha. Walang iyakan. Mamaya ulit magkita-kita tayo, okay? O, kumalma. Pakisabi sa vlogger nyo, kalmahan ng kahol. Nakita lang ako sa camera, umiiyak na kayo. Okay? O, sige na, babay na. Huwag kayong mag-iyakan. Birthday nga ni Mayor Sonny. O, sige na.